Live po tayo dito sa Mapula, no? Barangay Mapula. Itong area na ito is the most engaged area before ng NPA at saka Armed Forces of the Philippines. Pero dahil sa Peace 911 program ni President Duterte na sinimula niya, tinuloy ng mga kanyang anak, napakaganda na po. At ito yung, alam mo yung government, mataas masyado, nasa city, nasa munisipyo. So, what we are doing under Mayor Baste, he flattened the government structure down to the people. So, dito sa bukid, makita mo, dinala yung pharmacy. No? Then, pag may problema ng mga medisina, yan, mga medisina yan. So, after nyan, ito, mga doktor. Then, ito naman, meron na silang laboratory services, no? Blood test. So, nandyan na lahat. Then,
Sa mga lugar dinhi sa Barangay Patuwa sa Kasikbit na barangay dinhi sa Paquibato District.
ito, makita nyo, ECG. Yung, hindi yung to the echo or ECG, makikita mo yung function ng heart. At saka ito yung mga nurses, no? Piniprepare nila for after dito. Then, meron ding optometrist, oh. Pag may problema ka sa mata, nandyan. At saka ito, tingnan mo.
Ug sa tanan nato mga barangay officials na naa karong adlaw, sa tanan mga barangay officials nga misuporta sa kanunay nga nagasuporta sa Peace 911.
Ito, tingnan mo, mga sundalo. Ito. Gumagawa <laughs> sila ng barbershop.
Yes, daghang salamat sa atong barangay council diri sa barangay Mapula.
So, napakaganda.
Partner, pero nakita nato ang suporta nila sa pagdulo sa atong selebrasyon.
Yung military at saka civilian, nagtutulungan. So ito, kita mo, mga sundalo,
Right. This is in line to our 6th year anniversary sa Davao City Peace 911.
gumagawa sila ng aircut. So tulong-tulong.
Yes, napatay partner ang atong AFP, PNP, ang atong CSU sa atong security.
Then,
Daghang salamat mga sir.
ito sila, ito yung mga may weighing skill, no?
Alright, daghang salamat sa ato ang tanang mga security sectors nga nitabang para mahimo kahapsan ang atoang activity karong adlaw.
So, then makita mo, merong dental services.
Yes, isa sila sa mga bakit sa kalinaw diri sa Paquibato District.
Dental, family planning, nutrition, then merong immunization.
Sila ato ang mga partner para sa pagkapot sa kalinaw o kalambuan dinhi sa Paquibato District.
Then, ito, merong Department of Labor, oh.
Yes. So, itong mga lumulupyo na ito na padayon
So, City Mayor.
Dapat magbayad sila. Then, the BIR, ito. Then, what else? Ito. Meron pang SSS, oh. Security system. Then, may Pag-ibig. So, napakaganda ng program. Halika. Then, ito yung Lingap. Ito yung Lingap. So, ito Philippine Statistics Authority. Sila tong mga naka-vlog kayo, naka-live. Worldwide, ha? Kumusta ka naman?
Sa ni
Yeah, kabaw ko. So, Lingap at saka PSA. I-regards ko sa iya. Then, ito, oy, kumusta? Ito, endangered ancestral domain, no? Ito, para ito sa, meron din silang program ng IPs. Yung mga bag making, ito. Nag-vlog na ko. Yeah.
May basket, sir.
Oh, ito, basket, oh.
Dili mo pangit.
Alam mo, ito yung sinabi ko sa Bukidnon last time. What we need is packaging. No?
Oh, tanawa oh.
Packaging. Oh.
Pa-discount na kay vlog naman ka.
Oh, nga ba sir, pa-discount.
Interview na ba? Interview ah.
Interview na pa
Pamunta na. Kasi naging mo ano eh.
Mga sir, mga email.
So, women's program. Oh. So, makita ninyo yung mga IPs nag-organize din. Anong opisina ito? Dili sa Cospica. Di, kere, kere.
City Legal Officer.
Oh. Meron pa silang city legal. So, pag may mga away-away or legal, ito, tutulong sila. Pero dahil muna kayo sa barangay, punong barangay, then yan. O sa imong kaso, o sa imong reklamo? Ha?
Sa Convert nakasuway sa
Ah, birth certificate names, yeah.
marriage contract.
Yeah. Usahay, minsan kasi nagkakamali yung entry, especially sa mga bukid. So here we go. Then we have, may bata, oh, liga, liga. Oh, kasi pangalan eh, Huya, Huya.
Junior Lucio.
Junior, Junior, oh. Oh, picture, yan. Ito si Junior, yan. Then, merong support ang IBP. Danny Dayanghirang, welcome, ha. Thank you. Nag-vlog ako, so, ito yung gobyerno, malapit sa tao. Then we have peso. Ito yung This is a government agency na nagpo-provide ng employment opportunities. Daghang bang nang-apply ron? Daghang, oo. So, nana mismo ang gobyerno sa tao, no? Nana sa ubos. Then, we have City Social Services. City Social Services, Councilor Day. Then, ito, diri ang scholarship. Dito yung mga scholarship program ni Mayor Baste, started by the President, Mayor Rody. Naka-vlog tayo, worldwide tayo. So, ilang scholar natin yon?
Mga 2,000 plus, sir.
So, we have 2,000 scholars. In fact, meron dito, nahabol natin, naging doktor na. I think, anak ni Roslinda.
Opo.
Oh, tayo yun ang Indo. Alam mo, to take up medical, napakahirap. So, maganda ito. Then, dito makikita mo, mga sundalo. Captain, how are you? So, si Captain Buendia. So, naka-vlog tayo at saka si Beato. Alam niyo itong area na ito, ano naman, kadin, kumusta?
Sira nag-isa, sir.
Yeah. Alam niyo itong Paquibato, long time ago, I've been a councilor here for 29 years. Ito yung pinaka most engaged. Paquibato din Lumiad. Pero ang diferensya ngayon dito, meron ng mga roads. Dati wala.
Why na yung mga road?
84, 85, I'm already here. And hirap itong lugar na ito. And,
So, unang akyat ko dito, sir. Hindi ko maintindihan yung ano ba kay binumbahay ito. Nisulod ko diri.
oh, ay, <laughs> saka magulo ito noon.
Way mga media mo sa kadiri. Unit na nila pumasok.
Gulo. So, congratulations. I hope we can sustain it. At saka maganda yung relationship ng military. Saka yung mga tao. Dati, problema. Siyempre, iba-ibang unit. Pagdating dito, mainit ang ulo. So, but generally, dahil sa reform ng armed forces, maganda. Congratulations, ha. Cavalier.
Sir,
Taga saan ka ba? Taga saan ka?
Negros ko, sir.
Ah, Negros o Bisaya. Di ka namin dito sa Dumaguete. Ano, wa may <laughs>
Company commander sa kuan, sir.
Kaya, buen dia. Ingat na kayo, ingat. Kasi mahirap din magkumpiyansa, di ba? So, thank you, thank you, ha. See you, see you. Ingat, ha. So, ito, tuloy tayo. So, ito, karamihan dito, ang problem is yung birth certificate. So, ito sila. So, yan sila. Ito. So, yan. Busy-busy yan sila dyan. All day. So, in short, ang tanang concern sa Sa mga tao na nandun eh, ginatubag na sa government. Taga-asa ka?
Damilag, sir.
Oh, Damilag. Oh, <laughs> layo na dire. Grupo ni Dato Pirmin.
Oh, apuhan ako, sir.
Apo ka ni Dato.
Oo, sir.
Okay. Kumusta man mo diya?
Okay raman, sir.
Init, no?
Oh, init kaayo, sir.
Yeah. Amping, amping, ha?
Sige, sir.
Sige, thank you, ha. So ito naman, this is LTO. So ito yung Land Transportation Office. Napakagandang program kasi karamihan may lisensya, pero ang problema, kahit may lisensya ka, malayo. Maayong buntag ninyo, Councilor Dayanghirang. Maayo din eh, kay duol ra. Kaysa moadto pa mo sa ubos.
Gasto pa kayo.
Yeah. Pero dali ra ba pag-process? Paspas sila? Ah, okay. Siguro, gahapon ra daw sila dire, di ba? Ah, okay. So, problema suga.
Dugay lang gyapon.
Mao na yung programa sa mga Duterte at least. At least una sila manaog, mahuman inyong papel. Okay ra man kaya, andagan.
20 lang.
Paspas ba? Paspas, dili. Pero at least matrabaho gyapon. Good luck sa inyo ha, Councilor Dayanghirang. Salamat. So ito, so this is LTO. Kumusta mo din eh? So, ito, maganda ito. One minute. So, Land Transportation Office. So, makita nimo ang government duol kay sa tao. So, mao na yung pinaka-importante. So, God bless Philippines. Congratulations to Mayor Baste Duterte. They are doing this 365 days a year. Ini-schedule lang. In Davao, we have 182 barangays. So, walang hinto yung pag-visit sa area, including Baste Duterte. Kasi malayo eh. You have to go down sa provincial capital, sa city. Ang problema, plite. No? At saka pagkain. So dito, dinala na yung government. Till next time, this is Councilor Dayanghirang. Ang ganda ng Pilipinas, ang ganda ng gobyerno. Tulong-tulong po tayo, lalo na dito sa lungsod ng Davao, under the leadership of President, former Mayor Rodrigo Duterte, pinatuloy ng kanyang mga anak, Vice President Sara Duterte, Pulong Duterte, Congressman, and now, Mayor Baste Duterte. Maraming salamat po. Till next time, God bless Philippines.
Our seasoned legislator, Danny Dayanghirang, is live every Monday, Wednesday, and Fridays. Follow us on our social media platforms for more details. Mahalin natin ang Pilipinas.